Lapitan natin yung enforcer kung anong mga violation nitong mga tricycle. Anong violation ng mga tricycle driver?
Ano yan? No license.
Driver. Driver's license, wala. Okay. Ilan lahat ito? Apat.
Unattended po yan, unattended.
Unattended.
Apo.
Illegal parking.
Illegal parking.
Ili wala mga driver.
Bali walang driver yan, sir. Opo, opo.
Oh, illegal parking po sila.
Illegal parking, tapos
Tapos, tapos, plus impound.
impound.
Apo.
Opo, sir, impound po yan, sir. Wala po siyang tao eh.
Walang tao.
Opo.
Okay. Nasaan daw?
Bali, anak, bali unattended po ang patak ng kaso niya na, opo, sir.
Unattended. Tapos illegal parking.
Ah.
Opo, sir, opo, opo.
Okay. Ilan lahat sila, sir? Ilan lahat itong tricycle driver?
Bali, apat po yata yun.
Apat.
Opo.
Magkano ba ngayon ang uh, penalty?
Bali po papatakbo ng mga two plus po siguro yan, sir. two plus po yan, sir. Kasi ang ang unattended yata, sir, one thousand plus na, sir, eh.
Ito, dumarating na yung tricycle driver na isa. Ayun, kausap.
Ayun lang, sir.
Ito pa.
Wala sir, magagawa dito, sir. Pagka hila lang ganyan, nasa enforcer na po yun, sir, eh.
Okay. Ayan na.
Tricycle ka yan? Patay.
Ay, sir.
Oo, paano yan? Na, na ano kayo? Ng enforcer? Ito yung mga tricycle driver. Boss, mga mag, magkano ang ano? Magkano penalty?
Bali, three, ano yun, sir? three thousand.
three thousand.
Apo.
Tapos, ilang araw kailangan nilang matubos?
ten days po.
ten days. Kung hindi,
Apo. Ah, uh, madadagdagan pa po yun.
ng penalty.
Sandaan. Apo.
Ayun. So, itong mga tricycle, kailangan nilang tubusin na sa loob ng sampung araw. Kung hindi, madadagdagan yung penalty. Ito may mga violation, yung uh, illegal parking, unattended. Tapos meron daw na walang license. So, impound itong mga motor, uh, I mean yung mga tricycle driver. Anong oras na, na ano, I mean, na nahuli?
Ngayon lang po. Ngayon lang po na uli.
Ngayon lang din.
Apo.
Anong oras na ba ngayon?
Apo.
Alas singko?
Apo.
Alas singko. Dito ito sa bahagi ng
Ah, bahagi po ng ano, bye-bye po.
Baybayin.
Apo.
Okay. Sige sir, anong pangalan nila sir?
Pasco po. Samuel Pasco po.
Oh, enforcer ano?
Apo.
Thank you, thank you sa inyo.
Thank you po.